Bagong uh, Pilipinas dito sa Quirino Grandstand, kung saan inaasahang magsasalita si Pangulong Bongbong Marcos para ilahad yung mga proyekto sa Bagong Pilipinas. Maaga pa lang, dagsa na ang mga taga-gobyerno para sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas dito sa Quirino Grandstand sa Maynila. Iba't ibang dahilan nila nang tanungin ng G M A Integrated News kung bakit nga ba sila nagpunta sa kick-off ng Bagong Pilipinas.
Reconfirm kami. Pina- pinapunta po kami ng supervisor ng D N R.
Part po kami ng uh, Serbisyo Fair din po and uh, um, as ano po, uh, sa memorandum circular po na nilabas.
Kusang loob po kaming pumunta rito upang magkatipon-tipon po lahat.
So I have a seventy-five strong uh, representation of C I C C here. Uh, they came here, kanya-kanyang sasakyan na dumating dito.
Ang iba naman, enjoy sa pagkuha ng souvenirs gaya ng bollards, apron o eco bag. Ang pinakamahabang pila, ang booth ng D S W D para sa payout ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S.
Kanina pa po ako dito umaga, alas otso. Mas maganda sa barangay, sir. Kasi ang daming sakripisyo rito, tsaka nagkakagulo yung mga tao.
Mas maganda po kasi barangay pa barangay na lang para mabilis ang ano, hindi po na mahirapan.
Matapos ang pila sa ayuda, may bigay pang pagkain at inumin ng D S W D para sa mga benepisyaryo. Food giveaways din para sa iba pang mga dumalo. Marami pang ahensya ng pamahalaan ang bahagi ng Serbisyo Fair. Bagay na sinamantala ng bagong uwing O F W na si Donna Darwin na humingi ng tulong sa D M W.
Para po makapagpagamot po at saka makapagnegosyo po, magsimula po.
Dumating din ang mga miyembro ng gabinete ng Administrasyong Marcos, kabilang si Vice President at Education Secretary Sara Duterte.
The first thing you have to organize an online business